And on the part of the Land Transportation Franchising and Regulatory Board, considering ang mga sasakyan na kanilang minamaneho ay pampasahero, ika nga, mayroong prangkisa, which is a privilege granted by the government through the LTFRB. Sa panig ng LTFRB, ano ang mga susunod na hakbang kung sakaling mapatunayang positibo sa illegal drugs ang isang nagmamaneho ng public utility vehicle, Sir Joel? Sir.
Yan, pagka ganyan po, Sir Alan, dahil suspended po yung kanilang mga licenses, ay hindi po sila pwede magmaneho. Ano po, hinihintay lang po natin na ma-endorse ito kung sakali man ng LTO sa LTFRB para po ay usually pag ganyan po, tinatawag din po natin ang operator para po tingnan kung ano po yung naging status ng mga driver. But definitely, Sir Alan, pagka yan may nag-positive sa unang test, ano, at walang license, definitely hindi talaga muna yan pinagdadrive natin dahil walang mga lisensya.
Ayun. Kumbaga, hindi naman doon natatapos na mismong yung driver na nagpositibo ay hindi makakapag-drive dahil yung kanyang lisensya ay maaaring suspindihin o i-revoke ng LTO. Sa panig ng LTFRB, it may go up to the level of the operator mismo ng kanyang minamanehong sasakyan, sir?
Opo, tinatawag po natin kasi tinitingnan ho natin kung mayroon po bang negligence sa part po ng ating mga operator. But pinoproseso po yun, Sir Alan. Ano, may mga show cause po tayo iniisip dyan.
Opo.
Kasi dapat po ang ating operator ay diligent sa kanilang pag-hire ng mga drivers na ito.
Ayun.
But sa ngayon, hinihintay lang ho natin kung ma-endorse yan sa LTFRB CAR po natin para po ma-action din po natin.
Ayun. Kumbaga ito ay nakabase doon sa principle na yung mga operator ay nag-exercise dapat ng due diligence sa pagkuha ng kanilang mga driver o empleyado, sir, di ba?
Tama po, Sir Alan, no, dahil may iba ho ang kanilang role, mga driver natin sa public utility, may mga buhay po na dala yan during the operation. So, po yan ay nasa physically fit at may tama pong lisensya.
Ayun.